Morning.
Ano, kaya i-investigate po ng building
Tinutulungan ko si misis maglaba.
Opo.
official. Kung meron talagang violation, definitely mape-penalize po sila.
Mhm. Mga tinatawag natin na wear and tear condition ng isang uh, gusali na katulad po niyan. Ah, pero gano'n na po ka uh, tanda, katagal yung building na yan nandyan, uh, Miss Peachy?
Laba-laba day, laba day.
Kung may alam po kayo.
Laundry day, laundry day.
Hindi ko po yan babanggitin na I can ask din po sa building official po.
Opo. Pero yung uh, ano yun, di ba, maya-maya, uh, pinupuntahan naman ng mga building official po namin dahil maliban dun sa bahagi na yon, baka may iba pa nga sabi niyo na mga violation.
Pagkasabon, dryer muna para yung
Opo, uh, ito pong building na ito.
Yes.
sabon mawala.
Uh, since, since it happened last yesterday, nandun na po ang mga building officials, kasama po sila sa pag-investigate.
Konti na lang siya ang ano. Konti na pag binanlawan, wala, hindi masyado masabon.
Sila yung unang-unang pag-i-investigate.
Opo.
Yan ang bagong ano yun.
Uh, nag-responde po ba yung, halimbawa, yung uh, building administrator?
Sistema ng paglalaba.
Nung makita may nadisgrasya pala sa kanilang anak na nakadisgrasya o yung kanilang bahagi ng gusali doon, Miss Peachy, kahapon.
Katapos mo sabunin, buwan, sabon na lahat.
Ah, definitely po nandun sila, pero ang talagang rumisponde po namin dalawa lamang po ang barangay naman po.
Tapos diretso ng dryer para yung sabon niya mawala.
Opo. Gano'n po katagal bago madala po sa ospital?
Pag binanlawan niyo, konti na lang.
Parang uh,
Ang alam ko po, in a few minutes lang kung naitawag, nung naitawag na, na nag-responde naman po ang D R R M at yung dalawang barangay po.
uh,
At uh, siyempre, i, uh, hindi basta-basta po bibitbitin yung mga bata, kailangan trained po ang nag, uh, sa, sa, nag, kukuha sa kanila at magdadala sa ospital dahil when, when we speak of yung accident na ganyan, lalo na sa head ang injury, kailangan po very careful.
opo. Mhm. Mhm.
Kaya in a few minutes naman po naidala naman po agad.
Opo. Miss Peachy, alam na alam naman natin na may pinagdaanan tayo dito sa, dito sa Metro Manila, no? Yung tinatawag natin na the big one. Pag uh, tuma- tumama yan sa atin, eh, malaking problema.
Opo.
Wala pa tayo, wala pa naman tayo pag ganun, wala naman pag ganun kahapon po, ano. Ano bang ginagawa ng ating syudad, ating uh, city government, para matiyak na ang ating mga gusali ay ligtas at ligtas din sa mga tao na dadaan, Miss Peachy?
Oh.
Actually, mga buildings naman po, meron yung pag kumukuha sila ng permit.
Ay, may mga ano, suma. Suma na.
Uh, safety, siyempre, marami silang dadaan ng departments dito sa safety, sa fire, and all, bago nila makuha yung final permit nila.
Ha? Suma.
Opo.
So, hindi lang po nila maa-attain hanggat na, nakasubmit sila at nakakomply po sila at na-inspect yung kanilang property.
Pagkagaling sa sabunan,
Opo, opo. So, ongoing po yung ating mga pag-inspeksyon, uh, Miss Peachy, para hindi po maulit ang mga ganyan.
kagaling sa sabunan, na dryer muna para mawala yung sabon.
Dahil uh, ito na rin po yung ating kinatatakutan dahil malakas pa naman.
Ngayon,
Yes po, hindi lang natin
yan, galing sa sabunan, na dryer. Para pagkalalaban, konti na lang yung sabon. Mga half lang, kalahati. Mawala lang yung pinaka ano ng sabon. Yan. Yun eh, wala na yung pinagsabunan, di ba? Madali na siyang banlawan.
Ayun. Wala lang yan. Sasabon na naman tayo ng bago.
Ay continuous na investigation ng ating government, which is quarterly nangyayari.
Ito, meron naman sa salang, oh.
At kasama po ang mga barangays doon, ginagawa po namin yun.
Sasabunan.
Opo, opo. Sige po, Miss Peachy, sana po wag na po maulit ito.
Dadalhin ko dun sa labas.
Naku, naku, naku. Mga bata pa naman ito, nag-aaral pa lang, mga musmus pa.
Oo nga po eh.
Oo, opo.
Opo, twelve years old po silang dalawa.
Mm-hmm. Opo, yung isa po, ilang taon po yung isa?
Sasalang sa sabunan.
Um, yun nga po, wala po akong data dun kahapon pa po yung tinatanong.
Ang isa. Opo.
Ang data po namin yung dalawa lang po.
Opo, sige po. Miss Peachy, salamat po sa binigay niyong pagkakataon sa amin. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you po.
Opo, Miss Peachy De Leon, spokesperson ng Quezon City D R R M O. Oras! Alas sais kwarenta na po ng umaga.
Dito kayo mamaya.
Partner na T V para ng fake news.
Tatapos to.